Motorcycle rider patay matapos sumalpok sa Center Island sa Cebu City. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Aksidente sa kalsada ang kinasawi ng isang motorcycle rider nang sumalpok siya sa isang road center island sa Barangay Tisa, Cebu City. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pauwi na ang biktima galing sa inuman nang mangyari ang insidente. Sa kuha ng CCTV, dalawang humaharurot na motorsiklo sa kahabaan ng Barangay Tisa, ngunit ang isa sa kanila ay bumangga sa Center Island. Sa lakas ng pagkakabangga, nasira at tumalsik ang suot na helmet ng biktima. Kinilala ang driver na si Jesus Cañete Jr., 22 anyos, na dahil sa impact ay kaagad na binawian ng buhay. Batay sa mga nakalap na ebidensya ng mga otoridad, mabilis ang pagmamaneho ng lalaki at nagmamaneho umano ng lasing. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.